Ako po si Denica Owarde Azcueta, 35 years old po, nakatira po sa Quezon City. Dati po ako po ay product manager po. So, ang handle ko po ay ICT Solutions. Na aksidente po ako last year ng June 2024. Yun po ay company-sponsored tournament po siya ng badminton. Habang naglalaro po ako, nung aabutin ko na yung shuttle papunta po sa amin, pag sidestep ko, may naramdaman po akong parang basa. So, nadulas ako ng konti, pero since may momentum na po ako, dire-diretso na yung galaw ko. Tapos, next thing I know, nakabulagta na ako sa floor. Dinala na po ako sa ER, sa St. Luke's. So, pagdating po ng St. Luke's, nag-x-ray, tapos may PT din po. Nag-MRI po ako the next day. Tapos after 2 days, nakuha ko po yung result. At ang sabi po nung ortho surgeon ko, complete tear of ACL and complex tear of lateral and medial meniscus. So talagang kumbaga malala yung nangyari sa akin. So ginawa po nung doktor ko, diniretso na po ako for surgery. Nung time po na na-aksidente ako, ang una ko pong tinawagan, mami ko. Ang mami ko po kasi doktor. Si mami ko po, taga SSS. So, sabi niya, pwede pasok natin sa ECC. Anong ECC? Anong ECC, mami? Sabi niya, pwede natin ipasok yan kasi company-sponsored event yan eh. So ako, wala po ako talagang idea. Alam ko lang po SSS. Yeah. Nakakuha po ako ng reimbursements sa expenses. Tapos, meron din po ako nakuhang cash assistance. Na-explain din po nila sa akin yung sa rehab. Yun po yung pinaka-importante po sa akin. Kasi since naoperahan nga po ako and requirement po na may physical therapy. So, sabi sa akin ni na Doc Tin, through sa mom ko po, na yung rehab mo, sagot din ni ECC yan. So sabi ko, sobrang nakaluwag. So imagine po kung sa private ako or even kahit sa government, hindi biro ang gastos. Makwento ko lang po, no, nung naaksidente po ako, akala ko lost hope na ako. Nagkaroon ako po ng opportunity na ma-interview sa isang company. Nung in-interview po ako doon, takot ako. Kasi sabi ko, meron akong physical disability. Baka hindi nila ako tanggapin.
Tapos after several days, nakatanggap ako na, tanggap ako. Sabi ko, "Talaga ba?" Nagulat ako kasi sinabi ko po sa kanila, "Papasok po akong may crutches." Sabi ko po. Ang sabi nila sa akin, "Don't worry, handa kami para sa crutches mo." Niloloko nila ako. Sabi ko, ang sarap po sa feeling na sineset aside nila yon. Ang mapapayo ko po is, una po, huwag po kayong matakot kasi hindi naman po yung physical disability yung batayan kung kaya niyo pong gawin yung isang bagay. Sa akin po, naniniwala ako na basta pakita niyo po yung perseverance, yung dedication sa work, definitely po yung, and I really hope na yung company, makikita po nila yon. Masasabi ko po sa ECC, napaka-helpful po. Sana po mas makilala pa. Ako si Drex, na aksidente dahil sa trabaho, nagkaroon ng bagong trabaho sa tulong ng ECC.